Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong magkarelasyon na kung makikita mo sa publiko ay sigurado kong hindi mo mapipigilang titigan at pagmasdang maigi? Kaya mula sa matibay na pagmamahalan hanggang sa pagpapakasal sa isang manika ay ito ang sampung kakaibang relasyon na nagpapatunay na bulag ang pag-ibig. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Winston at Mayfair Clements. Nang ikasal taong twenty twenty ang mag-asawang sina Winston at Mayfair Clements ay madaming mga tao ang bumatikos at nagkomento sa kanilang mga retrato. Sa kadahilan ng agad mong makikita kung gaano na lamang sila magkaiba sa isa't isa. Sa kadahilan ng si Winston ay merong disabled na kung tawagin ay osteogenesis na nagdulot para maging malambot ang kanyang mga buto, na naging dahilan para kailanganin niyang gumamit ng wheelchair para lamang makakilos sa pang-araw-araw niyang pamumuhay. Dahil din daw sa kanyang kondisyon ay higit na mas maliit ang kanyang katawan kaysa sa kanyang kasintahan, na nakakalungkot isipin na naging dahilan para maraming mga tao ang magsabi ng masasakit na komento patungkol sa kanilang pagmamahalan, kagaya na lamang ng pineperahan lang daw siya ng kanyang kasintahan. Ngunit, ang mga ganitong komento ay hindi ininda ng mag-asawang Clements na wala raw pake sa sasabihin ng iba, basta't kasama nila ang bawat isa at suportado sila ng kanilang pamilya. Number nine. Joelison Fernandes da Silva at Eve Medeiros. Hindi man si Joelison Fernandes ang may hawak sa titulo patungkol sa pagiging pinakamatangkad na tao sa buong mundo, ngunit ang kanyang tangkad na umaabot sa pitong talampakan at walong pulgada ay naging dahilan para maging siya ang pangatlo na talaga namang madaling makita, lalo na't pagkatabi niya ang kanyang asawa na si Eve Medeiros na limang talampakan lamang ang tangkad. Si Joelison ay merong gigantism na nagdulot parang kanyang katawan ay magtila ba higante kumpara sa ibang mga tao, na naging dahilan din daw para hindi mag-develop ang kanyang testicle, dulot na ang hormones ng kanyang pangangatawan ay napunta lamang sa kanyang pagtangkad, kung kaya't imposible na raw silang magkaanak ng kanyang asawa na ayon sa kanila ay hindi naman nila pinoproblema. Dulot na handa raw silang mag-ampon ng bata na kanilang ituturing na tunay pa rin nilang anak. Number eight. Coran at Cheryl. Kung makikita mo ang itsura ng magkarelasyong sina Coran at Cheryl sa bansang Amerika, ay sigurado akong maiintindihan mo kung bakit labis na lamang silang sumikat sa mga tao matapos ilabas sa publiko ang kanilang video. Dulot na habang si Coran ay dalawampu't taong gulang pa lamang ay anim na po naman ang edad na ni Cheryl na halos tatlong beses ng edad ng kanyang nobyo na talaga namang pinag-usapan at kinutya-kutya pa ng mga tao. Nakakadagdag pa dito na ang mga anak ni Cheryl ay mas matanda pa kumpara sa kanyang kasintahan na mas lalong nagpalakas sa pagbabatikos ng publiko na mabuti na lamang at hindi pinansin ng magkasintahan, dulot na dahil suportado naman daw sila ng kanilang pamilya ay hindi makakasagabal ang ibang mga tao sa kanilang pag-iibigan. Number seven. Victor at Gabriela Peralta. Sa pagmamahalan ay hindi maitatangging kinikailangan ng pag-intindi at matinding ugnayan na tila ba hindi nakukulangan ang magkarelasyong ito na mapapansing tila ba pareho na ang kalagayan ng pangangatawan, dulot na halos ang isang daang porsyento ng kanilang katawan ay nababalot ng mga tattoo at mga hikaw na hindi maitatangging ikinabigla at kinabahala ng mga taong nakakita sa kanila. Ang magkarelasyong ito na sina Victor at Gabriela Peralta na labing apat na taon nang magkasama, kung saan sila ang kasalukuyang may hawak sa pagiging pinaka-modified couple sa ating planeta. Dulot na meron na silang limampung hikaw, pitungput pitong body alterations at hindi na mabilang ng mga tato na bumabalot mula sa kanilang bumbunan hanggang sa talampakan. Dahil dito ay hindi sila nalalayo sa mga panunukso at pangungutya ng mga tao. Kung kaya't mabuti na lamang daw at nakilala nila ang isa't isa na buo ang suporta sa kanilang pagiging kakaibang mag-asawa. Number six. Paulo Gabriel da Silva Barros at Katyusha Hoshino. Ang pag-iibigan ng dalawang sina Paulo at Katyusha ay hindi dapat maliitin ng kahit na sino. Dulot na kahit pa sadyang naiiba sila sa lahat sa kadahilanang dahil pareho silang may kondisyong dwarfism, naging dahilan para sila ang bansagang world's shortest couple ay mas malaki pa raw ang pag-iibigan nila sa bawat isa kumpara sa maraming magjowa. Ang magkasintahan ay naninirahan sa bansang Brazil kung saan dahil sa kanilang kondisyon ay imposible na raw silang magkaanak, kung kaya't nagdesisyon na lamang silang mag-alaga ng mga aso na kanilang makakasama sa munti nilang tahanan na para lamang sa kanilang dalawa. Number five. Evelina Mieder Wilson at Calgent Wilson. Hindi na bago sa ating kaalaman ng kasabihan na True Love Waits na tila ba isinabuhay ni Evelina Mieder Wilson patungkol sa kanyang karelasyon kasama ni Calgent Wilson. Dulot na kahit pa apat na dekada na silang magkasama ay sa edad na siyam na isa lamang sila kinasal sa isa't isa, na ayon sa kanya ay dahil daw sa tuwing inaaya siya ng kasal ng kanyang nobyo noon na ngayon ay asawa na niya, ay lasing ito at wala sa tamang pag-iisip, kung kaya't natakot siya ritong ibigay ang kanyang matamis na oo. Ang kanilang pagmamahalan daw ay nagpapatunay na wala sa oras o panahon ang relasyon kundi sa pagmamahalan ng dalawang tao na hindi mawawala hanggang sa dulo.
Number four. Akihiko Kondo at Hatsune Miku. Mataas ang posibilidad na kilala mo na ang karakter na si Hatsune Miku na nagmula pa sa bansang Japan. Dulot na siya lang naman ang kauna-unahang Japanese popstar na ginawa lamang mula sa internet at programming. Pero alam mo ba na mayroong totoong lalaki na nagawang ikasal sa kanya? Siya ay si Akihiko Kondo, na sa sobrang pagmamahal daw kay Hatsune Miku ay nagawa niyang pakasalan ng karakter na ito kahit na alam niyang hindi siya totoo, kung saan ang kanilang seremonya ay kagaya ng isang ordinaryong kasal na nagpapakita raw kung gaano na lamang kaseryoso si Kondo sa pagmamahal niya sa kanyang idolo, kung saan ang kanilang buong bahay ay napupuno ng mga imahe at maliliit na figurine ni Hatsune Miku na kahit para pinagtatawanan at kinukutya ng maraming mga tao ay hindi mapipigilan ng kanyang taos-pusong pagmamahal. Number three. Chadil Deffy at Ann Kamsuk. Ang sinapit ng pag-iibigan ni na Chadil Deffy at Ann Kamsuk ay sigurado akong magpaparealize sa iyo ng pag-ibig ay hindi na naman pinaghihintay pa. Sa kadahilan ng sa sampung taon nilang pag-iibigan ay naputol lamang ito dahil sa kamatayan. Dulot na noong January three, twenty twelve ay pumanaw si Ann dahil sa isang aksidente na talaga namang wumasak sa puso ni Chadil. Na kaysa magsagawa ng lamay para sa kanyang namayapang kasintahan ay nagplano pa siya ng kasal dito upang bago pa raw ilibing ang kanyang nobya ay tila ba meron silang pangako sa isa't isa. Ang kanilang kwento ay talaga namang nagpaluha sa maraming mga tao, kung kaya't kahit na meron pang ilan na nagsabing weird at kakaibang ginawang ito ni Chadil, ay higit na mas marami pa rin ang sumuporta at nag-congratulate sa bagong mag-asawa kahit na hindi na nila matutuloy pa ang kanilang pagsasama. Number two. Karna Radheya at Polly Alexandria Robinson. Kumpara sa iba nating mga magkarelasyon na natalakay ay talaga namang hindi maintindihan ni na Karna at ang kanyang asawa na si Polly kung bakit sila talaga namang sumikat at nakilala. Dulot na nang lumabas daw sa social media ang retrato ng seremonya ng kanilang kasal ay napakaraming mga tao ang pinagkatuwaan nito at nagbigay pa ng masasakit na komento. Ang mga sinabi raw ng mga tao ay dahil sa habang si Karna ay galing sa Indonesia ay nagmula naman sa England si Polly na nagdulot para sadyang naiiba ang kanilang itsura. Ngunit ayon naman sa kanila ay totoo ang kanilang pagmamahalan na hindi mapipigilan kahit pa magkaiba ang kanilang lahi at bansang pinagmulan. Kung kaya't kahit na meron pang masasakit na salita ang binibigay sa kanila ng publiko ay hindi na lamang nila ito iniinda at pinagtutuunan ng pansin.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang tampok sa istorya natin ngayon na nagpapakita ng magkasintahan na talaga namang nagpapatunay raw sa kasabihang opposite attracts. Dulot na ang patpating lalaki ay nahulog raw ang loob sa isang babae na hindi maitatangging mayroong malaking pangangatawan na naging dahilan daw para maraming mga tao ang ituring silang katuwaan na mabuti na lamang talaga at hindi nila hinayaang maging sagabal sa kanilang pagmamahalan. Number one. Felicity Cadley at Kelly Rossi. Kung kanina ay napatunayan natin na mayroong mga tao na kinakayang ikasal sa patay at isang bagay na hindi naman nabubuhay, ngayon naman ay pag-uusapan natin ang isang babae na mayroong pangalan na Felicity Cadley na ikinasal kay Kelly Rossi na maniwala ka man na sa hindi ay isang manikang inukit para magmukhang zombie na naging dahilan para magkaroon siya ng nakakatakot na itsura. Ang kanilang pagmamahalan daw ay tunay ayon kay Felicity na kahit pa kinukot siya ng maraming mga tao ay nagawa pa rin pakasalan ng kanyang manika kung saan kahit pa maliit lamang ang kanilang seremonya ay lehitimo raw ito at naaayon sa batas dahil nangongolekta ng iba pang mga zombie doll sa Felicity ay ito rin daw ang kanyang mga naging bisita sa kanilang kasal, dulot na iilan lamang sa kanyang kakilala ang nagawang dumalo dito sa paniniwalang nasisiraan na siya ng ulo. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi pa ng bawat isang magkasintahan sa ating planeta ay naiiba kumpara sa iba. Ngunit hindi rin natin maitatanggi na ang ilan sa mga ito ay sadya namang pambihira at kakaibang makita na hindi mapipigilang pagtitinginan at pagmamasdan ng lahat ng makakasalubong nila sa daanan. Kaya para sa iyo, alin sa mga magkarelasyong ito ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.